Naluwas na sa pagtuo. Karon nga atong buhaton na puniksyon, maglakaw na punta sa pagtuo. Kaya sa tinuon mga ikson, kung dili ta kamao maglakaw sa pagtuo, dili sa ta kaabot sa langit. Kaya nga naman, madala man ta sa atong sitwasyon, no? magdipindi man ta sa atong nakita. So ingon si Pablo Ikson nga naluwas mo sa pagtuo. Tungod sa grasya ta Dios. Karon, maglakaw santa, sa ta sa pagtuo. Dili ta magbasi sa atong nakita. Kung gusto na iksoon, makalahutay, tas to sa gino, kinahanglan ka mauta, mag-walk by faith and not by sight. Di kalikayan kaning mga lagat tas gino o mga ikson, makasugat tag unos. Makasugat ta mga ikson og mga pagsulay, mga kasakit, mga disappointment, o unsa man mga, makasugat ta, og mga hagit. Kay normal na sa dalan, padung sa langit, dagang kay hagit. punya niya okay rin ta, mga hagit, kung dili mga sakit sa kaayo iksoon. Dagang mga Kristohano Nixon nga wa kalahutay sa si pagpangalagad sa Kino, sa diyang nay unos na pagsulay way kwarta ning undang nakapuyam ning mga lagat sa Kino, dagang problema nganu man kay wala sila nag walk by faith wala sila naglakaw sa pagtuo nagdepende sila sa palibot nagdepende sila sa ilang makita apan para sa mga naglakaw sa pagtuo Gson bisan way kwarta malipayon na nagkatawa na kay bawo man sila nga wa lang wa ni karon pero naa diay ay kisay kisuway na murag wa pero naa ang saad sa ginoo iksoon, di ko na mapakyas. Basta saad sa ginoo, matuma na. Yan, ang saad man siya. Ingon siya, my God shall supply all your needs according to his riches. Ingon siya, dili ko kamu pasagdan, o dili ko kamu biyaan. Ako ang inyong magbalantay, o walay makulang kaninyo. Ako'y bahala ninyo. Amen. Maunay na kanindot, maunay ingon ni Pablo, that we must walk by faith and not by sight kay bisag wa kay kwarta imong hunahuna na kwarta kay ang faith lahi man unsa meaning, meaning sa faith ang faith igson mao ni atong gipakanaa ang wa mo na faith bisag wa pero tan-aw ko no, naa lagi ni wa may hen pero naa no, naani, no, naa no, no, no. ang faith igson mas nisalig ka sa pulong sa Ginoo kaysa sitwasyon nimo nga di maayo wa ka na sa circumstances wa ka nagdipindi sa mga pangitabo kay nag by faith ka nagtanaw aw ka sa di makita mo na walk by faith Again, Wa kay kwarta pa. Nga, naningil na nanay naningil ni mo. Pero mo una, una di jud ko sa Ginoo. That's walking by faith. Ugahi ka ma discourage ana. Maglibog ang yawa ni nimo kung ka pagluya. Ingon si Pablo sa Episo, naluwas ka sa pagtuo. Kung niingon po siya sa taga Corinto, pag kinabuhi isan mo sa pagtuo, ayaw mo pagbasi sa nakita. It's all about faith. Pagtuo, pareha itong kuanig soon. Katubit ang mga apostolis nga nagampo sila o katong nayawaan. Nga wala sila ka out of demons. Ngayon sa ngayon ni Jesus, kuha nga ramang gumagpagtoon at pagtoon na po. Pag pag Aron mahitabo ang mga imposible, kinanglan tagpagtoon sa ngayon ni Jesus ito. Kung naamoy pagtoon nga sama kagamay sa liso sa mustasa, kaya ninyo pabalhinon ang bukid nga sa dagat. Ang ibot pasabot ni Jesus iton kung naatay pagtuo ang mga imposible, mahimong posible. Sa yunan, baka ng bukid, ibalens, dagat. Dili na ba sa basta basta, kay bulungan na, milagro na, imposible na. It means mga ikson, kung naatay pagtuo, ang imposible mahimong posible. Mo na nakanindot nag walk by faith na not by sight, no? Ikaduha igsoon, matod pa sa Hebrews 12:1. Okay. Gilibutan ta bagang pundok sa saksi. Naay mga nagpalibot na to himantayon mga maritis. Pagsig pamantay na to. Sukad nga nagsigi na tag simba. Nangilagad ta sa Ginoo, biya atas makadaot nga bisyo. Panidaan din ta ng mga maritis. Hala si Kuko. Ano? Lolo lolo. Pangitaan tag sayop gamagamaan tag istorya dauton ta himuan tag isyo igsuon no normal na iksoon, mga lagad kas ginunaa na no nay daot na to Apan ang nakanindot igsuon kung naglakaw ta sa pagtuo kay bisag sakit na kaayo dili ka mubalos sakit na kaayo kay gipasanginlan ka pero tungod kay naglakaw ka sa pagtuo dili ka mubalos magpabilin ra kag paubos ang una una ni mo, yes sakit kay ilang gibuhat na ginuo Ginoo, gipasakitan ko maayo naghilak-hilak ko Ginoo. Pero nagingon ka sa imong pulong nga paubos lang kay ikaw ang manimalos Ginoo, ikaw ang mubayad. So nganong mubalos man ko nganong mag-post man ko sa Facebook ug akong awayon sila. So gahi ka masukpo, gahi ka pasukon sa yawa kung naglakaw ka pag sa pagtuo. Kay wa man ka nagdepende sa madungog nimo. Ang tao nga naglakaw sa pagtuo, wala magdipindi sa mga sakit nga ilang nadungog, nagdipindi na sa pulong sa Ginoo. So bisan sakit na kay ilang dili gyud magpaubos na og iampo ang iyang kaaway. Mao ni kanindot igsuon nga na, naglakaw ta sa pagtuo igsuon, no? Gahi ta sa yawa, maglibog ang yawa. Kung saon man ako ni pagpasukbo nga init man igo na wild man ni pero karon din naman masukko. Saon man ni nako kalma na makaayo? Sa una, o um, mangisog ni mo, ni siyang 45. Pag-umintado ni, magpabuto ni, karun. Di naman, gitaguan naman niyang armas. O yun sa ako um, naman eh. Nga naman. kay naglakaw naman sa pagtuo. Mo na iksoon nga dapat ka maota maglakaw sa pagtuo. Dili ta magdipindi sa itong nakita or nadungog. Kay kung di ta ka mao maglakaw sa pagtuo, makadungog pag sakit nga istorya, mang ta. Wah! sa katubin paborito na kung kingkoy sa una nga Dragon Ball, mas super science ta. Pero kung naglakaw ta sa pagtuog, ta, magdipindi sa itong nadungog na sakit kaayo. Cool ra ka, chill ra ka. Panahon sa sakit kaayo nga sitwasyon.